Bigyan mo ako, Panginoon, ng pusong puno ng awa, na hindi magpapaanod sa pagmamataas, na hindi magsasara sa sama ng loob. Naway ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong kapatawaran at ng iyong kabutihan upang ang iba, sa pagkakita sa akin, ay makita ang iyong liwanag, ang iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Ikaw ang katotohanan, at kung wala ka, ang lahat ng iba pa ay kasinungalingan. Tulungan mo akong matuklasan ang iyong katotohanan sa bawat aspeto ng aking buhay, upang hindi ako mahulog sa mga kasinungalingan ng mundo. Huwag mong hayaan na maniwala ako na ang kaligayahan ay matatagpuan sa mga panandaliang kasiyahan, kasikatan, kapangyarihan o pera. Panginoon, Ikaw ang tanging daan patungo sa tunay na kapayapaan, patungo sa buhay na walang hanggan. Tulungan mo akong mamuhay alinsunod sa iyong kalooban, upang hanapin ang iyong kaluwalhatian at hindi ang akin, upang mamuhay ng may kababaang loob, nang hindi naghahanap ng palakpakan o pagkilala. Panginoon, turuan mo akong huwag hanapin ang pag-aproba ng mga tao, kundi ang sayo lamang. Na huwag ilagay ang aking tiwala sa mga material na bagay, kundi sa iyong napakalaki at walang hanggang pag-ibig. Ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang isang kwento na lubos na nakaantig sa akin. Isang kwento ng kababaang loob at pagbibigay. Sinasabi na isang hapon, ang santa na nagtatag ng mga lingkod ng Maria, si Santa Maria Soledad Torres, ay naglalakad sa mga lansangan ng lungsod na naghahanap ng limos para sa mga pinakamahihirap. Isang mamamahayag interesado sa kanyang buhay ng kahirapan at paglilingkod ang lumapit sa kanya at nagtanong kung hindi ba siya nag-aalala na hindi siya kailanman binabanggit ng mga pahayagan. Tinanong niya kung nababahala ba siya na ang kanyang gawain ay hindi napapansin at walang sino man ang nagsasalita tungkol dito. Siya, na may kahanga-hangang Kahanga-hangang katahimikan ay matalinong sumagot. Hindi namin nais na makita ang aming mga pangalan sa mga pahayagan. Inaasam namin na makita ito sa aklat ng buhay. Ang mga salitang ito na nagmumula sa isang mapagpakumbabang puso ay isang malalim na aral sa buhay. Ilang beses tayo, sa ating pang-araw-araw na buhay, nag-aalala tungkol sa pagkilala, tungkol sa pagiging nakikita, tungkol sa pagiging hinahangaan. Hinahanap natin ang tagumpay, ang palakpakan, ang kapangyarihan, at minsan nakakalimutan natin na ang tanging tunay na mahalaga ay ang maging tapat sa Diyos, nang hindi naghahanap ng mga gantimpala sa lupa. Nabubuhay tayo sa isang mundo na pinahahalagahan ang panlabas, ang nakikita, ang panandalian. Ang tunay na kadakilaan ay hindi sinusukat sa kung ano ang ginagawa natin sa harap ng iba, kundi sa kung ano ang ginagawa natin sa katahimikan at sa pagiging malapit sa Diyos. Ang maliliit na gawa ng pag-ibig, hindi nakikita ng mundo, ngunit alam at pinahahalagahan niya ang tunay na nagbibigay kahulugan sa ating kadakilaan. Itinuturo sa atin ng mundong ito na maging namumukod tangi, na mangibabaw sa iba, na laging hanapin ang unang lugar. Ngunit Panginoon, tinatawag mo tayo sa kababaang loob upang mamuhay sa simpleng paraan, nang hindi naghahanap na maging sentro ng atensyon, nang hindi naghahangad ng pagkilala mula sa mga tao. Tinatawag mo tayo upang maging maliit, upang mamuhay sa pagiging maingat, upang maglingkod ng may pag-ibig nang hindi umaasa ng anumang kapalit. Napakahirap mabuhay ng ganito, Panginoon. Gaano kadaling mahulog sa tukso na gustong makita, na gustong mapalakpakan, na gustong hangaan. Ngunit sa huli, alam natin na ang lahat ng iyon ay walang kabuluhan, na hindi tayo dadalhin nito saan man. Ang tunay na kahulugan ng ating buhay ay ang maging tapat sa iyo, sa pagsunod sa iyong halimbawa ng kababaang loob, ng paglilingkod, at ng walang kondisyong pag-ibig. Ngayon nais ko na, sa panahong ito ng panalangin, bigyan mo ako ng biyaya na mamuhay tulad ng pamumuhay mo sa kababaang loob at sa pag-ibig.
Nais kong hilingin sa iyo na tulungan mo akong gawing instrumento ng iyong kapayapaan ang aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang mamuhay ng hindi naghahanap ng pagkilala o kaluwalhatian, tanging sa pagnanais na kalugdan ka. Hinihiling ko sa iyo na, tulad ni Santa Maria Soledad, huwag mong hanapin ang aking pangalan sa mga pahayagan o sa mga social network, kundi naway naisin mong makita ito sa aklat ng buhay. Sa walang hanggang aklat na iyon, itinatala mo ang mga kaluluwang sumunod sa iyo ng may pag-ibig at katapatan. Panginoon, ngayon nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng ako, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga pagnanasa, ang aking mga alalahanin. Ang lahat ay inilalagay ko sa iyong mga kamay. Alam kong ikaw lamang ang makapagbibigay sa akin ng kung ano talaga ang kailangan ko. Mas kilala mo ang puso ko kaysa sa aking sarili. Alam mo kung ano ang kulang sa akin at kung ano ang sobra sa akin. Kaya, nagtitiwala ako sa iyo dahil alam ko na ang iyong kalooban para sa akin ay palaging ang pinakamahusay, kahit na minsan ay hindi ko ito naiintindihan. Ngayon, nais kong lumakad kasama mo ng may pananampalataya, ng may pag-asa, ng may kababaang loob. Alam kong sa iyong mga kamay ang aking buhay ay may kahulugan, at na sa iyo lamang ako makakatagpo ng tunay na kapayapaan. Lahat para sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Jesus. Pinakamatamis na puso ni Maria. Gabayan ang aming mga hakbang at samahan mo kami sa bawat sandali ng aming buhay, sa bawat kahirapan at sa bawat kagalakan. Ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa kaligtasan, na huwag kailanman mawala ang iyong proteksyon o ang iyong kaaliwan. Ikaw na kanlungan ng mga makasalanan, iligtas mo kami at gabayan mo kami sa mga landas ng pananampalataya at ng pag-asa. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ng aking kaluluwa. Matamis at mapagmahal na puso ni Maria, bukal ng kaaliwan at pag-asa, na namamagitan para sa amin sa harap ng iyong banal na anak, maging aming lakas sa kahirapan. Sa iyong mga kamay nilalagay namin ang aming mga pakiusap, ang aming mga kalungkutan, ang aming mga karamdaman, Alam na ang iyong pagmamahal ng ina ang daan upang marating ang kapayapaan at ang biyaya ng Diyos. Ikaw na ina ng kaaliwan, takpan mo ang aming mga buhay ng iyong proteksyon na balabal at dalisayin mo kami sa iyong pag-ibig. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan.
Amen.
Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga kaluluwa at ang aming mga buhay, kabanal-banalang ina. Sa iyong kalinis-linisang puso natatagpuan namin ang kanlungan, pag-asa at liwanag. Naway, sa ilalim ng iyong amparo, huwag kailanman mawala sa amin ang biyaya ng Diyos at ang lakas upang sundin ang landas ng Panginoon. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y naniniwala, ako'y sumasamba, ako'y umaasa at iniibig kita. Nang buo kong pagkatao, sa sandaling ito ay nagpapatira pa ako sa harap mo, Panginoong Hesus, na nasa sakramento, at iniaalay ko sa iyo ang aking pagsamba, ang aking pananampalataya, at ang aking pag-ibig. Naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Sumasamba ako sa iyong banal na katawan at dugo. Umaasa ako sa iyo ng may pag-asa sa bawat misa at sa bawat sandali ng panalangin. Sa iyo ko natatagpuan ang aking lakas, ang aking kapayapaan, at ang aking buhay na walang hanggan. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Para sa mga hindi nakakakilala sa iyo, para sa mga nabubuhay ng malayo sa iyo, para sa mga tumatanggi sa iyo, hinihiling ko ang kapatawaran mo, Panginoon. Huwag mo silang taniman ng galit dahil ang kanilang kamangmangan ay malaki at ang kanilang puso ay malayo sa iyong liwanag. Liwanagan mo ang kanilang landas, Panginoon, upang isang araw, tulad namin, matagpuan din nila sa iyo ang kaligtasan at ang walang hanggang pag-ibig. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento.
Amen.
5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen. Panginoong Hesus Eukaristia, na nananatiling nakatago sa mga tabernakulo sa buong mundo, simbolo ng walang hanggang pag-ibig, ngunit madalas na nakakalimutan ng mga kaluluwang tinubos mo sa iyong sakripisyo. Ikaw ay naghihintay ng tahimik, nananabik sa isang sandali ng aming oras, isang simpleng salita ng pagmamahal. Sa harap ng iyong walang hanggang pag-ibig, iniaalay ko sa iyo ang aking kaluluwa, ang aking puso at ang aking kalooban, sa pagnanais na mabuhay upang sambahin ka at tumugon sa iyong pag-ibig sa buong buhay ko. Panginoong Eukaristiya, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Gawin mong matatag akong maniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Diyos ng awa, gawin mo akong instrumento ng iyong pagkahabag upang mahalin, mapatawad, at maunawaan ko ang mga nakapaligid sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng liwanag. Ilayo ako sa kasalanan at sa lahat ng iskandalo. Ipagkaloob mo sa akin na mahalin ka araw-araw ng mas malalim, ng may tapat at matiyagang pag-ibig. Sa talaarawan ng banal na awa, isinulat ni Santa Faustina Kowalska sa numero 49. Noong dumadalo ako sa banal na misa kasama ang isa pang kapatid sa isang simbahan, nadama ko ang kadakilaan at kamahalan ng Diyos. Nakita ko kung paano ang templo ay puno ng kanyang presensya. Ang kanyang kamahalan ay bumalot sa akin. Pinupuno ako ng paggalang, kapayapaan at kaligayahan. Naunawaan ko na walang makakalaban sa kalooban ng Diyos. Oh, kung alam lang ng lahat ng kaluluwa na ang Diyos ay naroroon sa ating mga simbahan, walang magiging mas maraming paglabag o kalapastanganan sa mga sagradong lugar na iyon. Panginoong Hesus Eukaristia, gawin mong hindi namin kailanman makakalimutan ang iyong presensya sa gitna namin. Bigyan mo kami ng pusong nananabik sa iyo, na nag-aalaga at gumagalang sa mga banal na lugar bilang tanda ng aming pagsamba sa iyong kamahalan. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong pag-ibig at naway maluwalhati ka namin sa lahat ng oras.
Madaling magambala sa pinakamahalagang sandali ng ating buhay pananampalataya. Nakakalimutan natin na tayo ay nasa harap ng makapangyarihang lumikha. Nag-aalala tayo tungkol sa mga walang kabuluhang bagay tulad ng panahon, mga hindi nalutas na problema, o mga problema sa pamilya. Ngunit siya ay naroroon, tunay na naroroon sa Eukaristiya. Inaanyayahan tayo na ituon ang ating isip at puso sa Kanya, ang Diyos na walang imposible. Hindi lamang niya hinihintay ang ating katapatan, kundi ipinagkakaloob din niya sa atin ang biyaya upang malampasan ang mga distraksyon na iyon at matagpuan ang tunay na kapayapaan. Sa numero 44 ng kanyang talaarawan, isinalaysay ni Santa Faustina ang isang kahangahangang karanasan. Madalas sa panahon ng banal na misa, nakikita ko ang batang Jesus.